Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga pinupuntahan, ina-upload at ina-epala namin ni Videographer. And for today's video, mga kabatang helmet, magpapasalamat muna ako ng pangmalakasan sa lahat ng mga nakwentuhan natin, no, sa live videographer.
Mhm, maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Saya-saya.
Super, ang saya-saya kasi it's been a while lang talaga na nagbalik ako sa L S. Grabe, no, videographer.
Hmm.
At may mga special guest tayo. Nakakaloka. At may troll, si Mapanuri!
Thank you po. Yes. <chuckles> Mapang-uri, ay mapanuri.
Ayan na. Ayan na, shinout out na kita para, oo, may dagdag.
Mapang-uri.
So, ito mga batang helmet, ang eepalan po natin yung bagong TikTok vlog po ni Professor Doc Cielo Magno regarding Chacha.
Hmm, cha-cha-cha.
Cha-cha-cha. Cha-cha-cha-cha. And yung tinatawag na People's Initiative. Ikaw ba, videographer, may inisyatibo ka ba?
Oo naman, may isip ako, eh.
Ay, wow!
<laughs>
So, ito mga batang helmet, sabay-sabay muna natin panoorin yung video.
Discuss po natin yung tatlong importanteng bagay tungkol pa rin po dito sa People's Initiative to amend the Constitution. Unang-una, ano po ang mangyayari dun sa mga pumirma dito sa dokumento na pinapaikot tungkol sa charter change pero hindi pala sila na-informed na charter change ang dahilan kung ba't sila pumipirma? At ang sinabi sa kanila ay kaya sila pinapapirma para bigyan sila ng ayuda, or kung hindi sila pipirma ay hindi magiging batas ang tupad, or kaya uh, kailangan nilang pumirma para lumaki ang budget ng kanilang local government unit. Ang mangyayari po dyan ay maganda pong magkaroon ng dokumentasyon kung ano yung na-experience nyo na to at uh, maisubmit ito sa Commission on Elections. Kaya kung may kakilala po kayong pinagkakatiwalaang tao, maaari nyo pong kontakin para tulungan po kayo sa pagdokumenta nito at maisubmit ito sa COMELEC. Yung pangalawa pong importanteng bagay, anong mangyayari sa mga kinulektang signatures na to? Ang uh, kailangan pong mangyari dyan ay makakolekta sila ng at least twelve percent ng registered voters sa Pilipinas. At dun sa twelve percent na yon, dapat may three percent sa bawat distrito. Kaya mahaba-habang trabaho po yan. Ang susunod naman pong gagawin ng COMELEC ay i-verify kung tama nga ba at totoong tao yung mga pumirma dito. Kaya po mahalaga yung documentation tungkol sa disinformation. Dahil ito ang magbibigay ng, uh, or mag, uh, i-create ng katanungan kung tama nga ba yung naging uh, inisyatiba para kumuha ng signature dito sa pag-amend ng konstitusyon. Yung pangatlo sigurong concern ay People's Initiative lang ba ang pamamaraan para i-amend ang ating Constitution? Hindi po. Sa ating Constitution, may tatlong pamamaraan para i-amend ito. Isa ay yung Constitutional Convention na kung saan mag-e-elect tayo ng mga representatives natin para i-identify kung anong part ng Constitution ng ating i-amend. Yung isa naman po ay yung ating Senado at Lower House magko-convene bilang isang body at i-discuss kung ano yung mga amendment ng Constitution na gagawin. Yung pangatlo nga po ay itong People's Initiative. Ang problema lang po dito, nagkaroon na po ng kaso sa Supreme Court, yung tinatawag na Santiago versus Comelec, at sinabi doon na kahit na may provision sa Supreme Court, ah, sa, may, may provision sa Constitution tungkol sa People's Initiative, hindi basta-bastang gawin ito. Kailangan ay may batas na nagpapatupad at naglalatag kung paano nga ba magagawa ang People's Initiative. Kasalukuyan po, may batas tayo kung paano gawin ang People's Initiative para sa mga ordinansa, People's Initiative para sa national laws, pero wala tayong batas na naglalatag kung paano gawin nga ba ang People's Initiative para sa charter change. So kahit po magawa yung mga signatures at makuha lahat yan, may katanungan pa rin po kung valid nga ba itong kasalukuyang People's Initiative na ginagawa.
Yung unang tinalakay, videographer, ni Professor Doc Cielo Magno, yung regarding nga din sa People's Initiative.
Hmm.
Yung pagpapapirma, videographer, sa mga kababayan natin, sa atin, na hindi alam na para pala sa Chacha yung pipirmahan.
Hmm, pumirma naman. Eh, hindi naman sinabi sa kanila, eh.
Oo, yung regarding dyan sa papirmahan. Kasi ang inaano nga, di ba, yung paayuda. May matatanggap daw.
Mm.
So, yung sa pinipirmahan, videographer, ang press release, eh, para daw sa paayuda. May makukuha.
Hmm, eh, mahilig sila sa ayuda.
Siyempre, kailangan natin ng ayuda dahil nga taas nga ng bilihin, di ba, videographer?
Siyempre 'pag ayuda, pera.
Yes. Pera man or pagkain, di ba?
Mm.
Ito pa, yung pagiging batas daw nung tupad.
Ay, TUPAD.
Eh, di ba ngayon nga yung mga nakikita ko mga naglilinis dyan sa kalsada, tapos may uniform sila nakalagay tupad.
Hmm, so TUPAD ang ha tawag ngayon sa kanila.
Mm. Ay, ito pa, videographer.
Ano na naman?
Kailangan daw pumirma para lumaki daw yung budget ng kanilang L G U. So, syempre, ikaw, pipirma ka.
Hmm.
Budget yung pinag-uusapan eh, di ba?
So, mabibigyan ba sila dun sa L G U?
Hindi natin alam. Pero budget is budget.
Oh, ching.
Di ba? Dahil nga may mga ganap ng papirmahan.
Hmm.
So, dapat documented yan. Di ba?
Ay, oo.
Sabi nga ni Professor Doc Cielo Magno sa kanyang vlog, di ba?
Mm.
Dapat documented. So, pwede, yes, pwede yan sa form ng video, di ba?
Oo, merong evidence. Mm.
And pwede kang humingi rin ng tulong or kaagapay doon sa kakilala mo, videographer, para maisub yes, na para isubmit sa COMELEC yung documentation na yan regarding dyan sa papirmahan.
Na totoong tao?
So, pwede palang mga video or pwede rin gumawa ng affidavit.
Mm.
No? Ano mangyayari sa mga pirma na nakolekta?
Hmm!
Kailangan, dapat twelve percent ng registered voters yung makolekta nila. At least three percent sa bawat distrito. Ba, mahaba-haba pa to, no, videographer?
Madami din. <laughs>
Hindi pa natatapos dyan, videographer. Ang gagawin pala dyan ng COMELEC, eh, i-check nila kung legit ba talaga yung mga pumirma. Kung mga totoong tao ba talaga yung nakapirma dyan. At kung nauunawaan ba ng mga tao yung pinirmahan nila na dokumento or yung papel, di ba? Kaya talaga tama yung documentation na sinabi ni Professor Doc Cielo Magno, no?
Mm. Mm.
Dapat documented lahat. Mm.
Yung pirma mo dapat yun din yung nandun sa record ni Comelec.
Ng COMELEC, di ba? Nung nagpa-register tayo, no, as voters.
Mm, hindi yung pirma-pirmahan lang, may record yun na dapat yung pirma mo ay pirma mo talaga. Hindi mo dapat ipinirma yung nanay, tatay mo, yung lolo mo. O, eh, ayan na yung pirma, ipirma mo na yung nanay at tatay mo, pati lolo mo, pati yung aso mo, o eto na ang five hundred.
Yes. Mm. Ah, wow. Ito pa mga batang helmet. People's Initiative lang ba ang kailangan para i-amend yung Constitution? Hindi.
Hindi.
Tatlo. Sabi nga dito.
Tatlo, akala niyo makakalusot lang sa isa, no, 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 no.
Yes. Sabi nga ni Professor Doc Cielo Magno, tatlong paraan para i-amend ang ating Constitution. Una, Constitutional Convention, Constituent Assembly, at yung People's Initiative.
Mm.
Constitutional Convention, yun yung mag-e-elect tayo ng mga representatives para suriin nila kung ano yung babaguhin na part ng Constitution.
Mm, kung gusto ba nating manatili si Robin Padilla sa kanyang pagsusuklay.
Wow! Oo, kasi nandun yun eh. Di ba?
Oo, okey lang ba sa'yo?
Makakapaloob yun, videographer, kapag binago.
Oh, okey lang ba sa'yo na patuloy siyang magsusuklay? Tama.
Yung Constituent Assembly naman, videographer, yun yung magko-combine ang Kongreso at ang Senado
Oo, combine na sila.
para pag-usap.
Pag-usapan ang bigote.
Hindi. Pag-usapan kung ano yung kailangang baguhin sa Constitution.
Oo, kasama yung bigote dun.
Kasama pa rin yun.
Oo, papanong suklay ang gagawin?
Yung People's Initiative, sabi nga po ni Professor Doc Cielo Magno, meron yan para sa mga ordinansa, yung mga national laws.
Mm. Mm.
Pero wala sa Chacha. Wala para sa charter change. So, yun yung malaking katanungan doon, Videographer. Kung yung pagpapirma ba nila, eh may value ba yan para sa Chacha?
Mm. Pero siyempre ilulusot nila 'yan.
Diba? Kasi nga, wala namang provision ng mga papirma para sa charter change.
Mm. Wala.
So, yan yung malaking katanungan mga kabatang helmet. Kung mailulusot ba nila, kung ilulusot nila, Di ba?
Mm.
Nakakaloka talaga. Nako.
Kasi nung nagkaroon na ng ano, yung pagpapalit ng constitution, yung pagsasaayos ng constitution nun, bakit ba siya inayos?
Mm-mm.
Para hindi na maulit ang martial law. Para hindi na maulit yung ang tagal-tagal na nakatira yung pagkakaupo ng isang presidente, pati yung mga political dynasties, inalis siya.
Pagkaupo, yeah. Mm-mm.
Ngayon kung ang sinasabi nila ngayon kasi for economic reasons. Maraming paraan para umasenso ang bansa. Unang-una na 'yan, ayusin yung pag-aaral ng mga bata para hindi sila lumaking mangmang.
Mm-mm.
Para hindi tayo maging sunod-sunuran yung susunod na henerasyon, yung sunod-sunuran na lang ng hindi na marunong mag-isip.
Mm-mm.
Kailangan nilang matuto.
Yes, di ba?
Hmm, dun lang, eh, parang ngayon pa lang parang, "Ops, okey na 'yan."
Sugar Pearl. Kaya, mm. Kaya nga mahaba-habang usapin pa yang Chacha Pichugapur.
Mm.
So, ayan mga bata helmet ha. Comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo regarding naman dyan. Di ba? Walang katapusan.
Kasi yung ang inilulusot nila for economic ano na eh, mga economic ek-ek nila.
Mala... Diyos ko.
Yun ang gusto nila, eh.
Videographer. Maraming paraan pa.
Oo.
Diyos ko, hindi lang yan ang solusyon. Una sa lahat, mapamura muna lahat ng bilihin para maramdaman mo talaga, no, yung about dyan sa economic-economic na pinagsasabi nila
Unang-una sa lahat, asan na po yung listahan ng pinagkagastusan?
in eleven days. So, ayan mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay, yung helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Namasyal pala, walang paalam.
Ay, namasyal?
Oo.
Sana all pasyal-pasyal na lang.
Kilala mo kung sino?
Oo.
Ah, kilala mo din yun? Hmm.